Hello, hello mga kamosang! Magandang umaga and thank you Lord Jesus sa magandang araw na ito. Ay oh, pagsaganda naman eh. Ganito mga kamosang ang matatanaw ninyo din sa may Sabang Baywalk pag mga bandang 5:15 kayo nagsimula maglakad.
Sana all!
Pag sa aga ko nga ni nagising ngayon mga kamosang, alam niyo kung bakit? Aray ko, masakit ang ngipin ng inyong kamosang. Kailangan ko nga po magpadentista at talagang nakirot pa din hanggang ngayong umaga. Unlimited sakit yarn, aray ko. Habang palapit nga ako din sa may outpost ay inabot ko pa ang pailaw ng ating barangay. Ay apakaganda naman eh. Big shout out po sa ating mga barangay personnel na talagang matyaga nga gawa at nag-ayos ng ating mga Christmas tree at pailaw sa puno. Ay kumukuti-kutitap nga ni sa liwanag yarn. Aray ko. Ay ari lang ang mga asong are ang hindi maganda. Aray ko. Takot sa aso yarn. Oh, baka baga ako ay mahabol at mahaklab pa. Abay, wag naman. Aray ko. Tuloy lang nga ni ang lakad ng inyong mga kamosang. Maya-maya pa ay aba, si Tatay Idring for the early riser din. Papakabog ba? Aray ko.
Good morning, everybody!
Ay natuwa pa nga sa akin si tatay dahil maaga daw ako at bumati pa. Inspired yarn. Aray ko. At maya-maya pa nga ay nagtuloy-tuloy na tayo ng paglakad. At habang papalapit nga niya ang inyong kamosang, kita ko na si brother for the stretching. At dahil inggitera nga tayo mga kamosang, nakastretch din tayo. Actually, may mainit-init akong chismis kay brother. Mosang yarn? Aray ko. Ilang minutong stretching at madami-daming chismisan, sabay uwi na din ang inyong kamosang. Ay katipid naman ni brother mag-react. Boring yarn? Aray ko. Ay siya, yun lang muna for today's video mga kamosang. See you on our next vlog and thank you. Bye!